Hello, assalamualaikum. Another day, another vlog. At ngayong araw ay samahan niyo nga akong magluto dahil maaga po akong nagising today. Naisipan kong magluto ng version ko ng aking adobo. May kanya-kanya tayong luto syempre, pero ito version ko kaya akong masusunod, char! Hinugasan ko na nga yung karne o yung manok, mga kalasahan. Siguro hinugasan ko na mga limang beses ba hanggang sa mamutla siya, o nakita nyo? Ewan ko ba, instinct ko na talaga bilang nanay, hindi ako kampante na kahit puting-puti ang manok ay malinis. Kaya dinidrain ko talaga at hinuhugasan ko talaga yan ng bonggang-bongga. Kulang na nga lang yan, ibabad ko na talaga siya sa mga pampaputi ba. Nagluto nga ako ng 1.5 kilo, mga kalasahan. Goods na yan for 3 days. Nako, walang kaumayan talaga ang mga anak ko pagdating sa adobo. Nakikita nyo naman, may additional na ingredients ang aking adobo na gulay. Ayaw din talaga nilang may gulay. Pero dahil akong masusunod today, lalagyan ko ng gulay at nang magkaroon naman ng sustansya. Paborito nila kasing lagyan lang ng pinya at manamis-namis na adobo. Ayaw nila kasi ng medyo mamantika. Ginagayat ko na nga yan at higit sa lahat nagmamarinate na ako para naman lumasa at mababad ng maayos ang ating adobo. Hindi na ako naglalagay ng asin, dinediretso ko na lang ang maglagay ng soy sauce para yun ang magbibigay alat. At yan nga, ginisa ko na ang wangba at si Haring Onion para magka-golden brown ng kanyang kulay at hinulog ko na rin pati ang marinated kong manok. Iimekos-mekos lang natin yan ng konti, tatakpan at isi-simmer natin ng mga 3 taon. Uy, hindi naman 3 taon, mga kalasahan. Saglit lang naman, mga around 15 minutes. At ayan na nga, kumulo na siya, ihulog na natin ang ating panauhing pangdangal na mga gulay. At imemekos-mekos konti, tapos isi-simmer na naman natin ulit para lumambot. At ayan na nga siya, after another 10 minutes, luto na yata ang karne, pati ang mga gulay. So lalagyan lang natin ng ating huling pangdangal, ang paborito ng mga anak ko na pinya, at imekos-mekos konti. Ayan. Tapos isi-simmer na naman konti para sa final touch. At ayan na nga, mga kalasahan, naluto na. O, salamat ulit sa panonood. Bye!